Hindi na man natin maisa-isa. Yun yun. Pero bago tayo kumain ay ipagpe-pray po natin. Sino po Okay. Okay. Oh, ay, wag ano ha, pagkakain, marami. Ito, yung pinigay kanina, ano pa lang yon, minor prize pa lang yon. Sa mga borders po natin, mayroon din po, huwag kayong mag-alala. Ito po ay, mayroon po kayo. At mayroon pa ito yung major prize, ano ho. Ano pa lang to, patikim pa lang po to. Pero sige ho, bago po tayo kumain, ipatuloy muna ang ipanalangin ng ating mga handa. Sige po. Dakilang Diyos, muli nga po Panginoon, salamat po Diyos sa pagkakataon Panginoon, na kami nga po Panginoon ay nagse-celebrate Panginoon ng iyong kaarawan. Salamat po Diyos. Tunay nga O God na nawa makita namin yung tunay O Diyos na mensahe Panginoon ng Kapaskuhan. Salamat po Ama sa bawat na nakiisa sa gawain ito. Salamat po Diyos sa mga nag-effort po na nagbigay ng kanilang lakas, Panginoon, at naghanda, Panginoon. Salamat po sa mga pagpapalang ito, Panginoon, na binigay namin, Panginoon. Binabalik ko lang pang papuri. Pasalamat in Jesus' name we pray. Amen. Sige po. Siguro, paano po ba yung ano natin? Nandun po yung plato, ano? So, kanya-kanya po talagang ano to. Yung ano na lang ho tayo para hindi po magulo. Siguro yung mga bata ho muna, pagbibigyan na namin kayo kasi Pasko naman, ano?
Linya.
Pipila ho lang tayo ng maayos, ano ho? Sige, yung mga bata ho muna para... Sige po, pwede naman po yung mga ano, yung mga nanay na rin. Pwede po, para may assist natin yung mga anak natin. May kanin po tayo. Nandito po yung masarap na apritada to. May dinuguan po tayo, may bread roll, may Shanghai. Marami po. Gusto magkanin, nandito po yung mga ulam.
Sarap ito. Sarap yun. Mamaya na, ang dami pa eh.
Yung mga, areho, maluwag po dito.
Ang dami pang tao sa lamesa.
Yung mga iba dito, nandito, marami po pagkain.
Ay, ano, lapit na kayo, sige. Marami po. Marami po tayong pagkain, marami po yung mga masisipag na naghanda.